Oh. Oh, dami. Dami sasakyan. What's up, Kakuridas? <laughs> Ayan, magandang hapon, magandang hapon, magandang, magandang, magandang hapon mga Kakuridas natin dyan. So, mayroon pala ako dito, hindi naligpit, Kakuridas. <laughs> Ayan, so, ayan. <clears throat> May puntahan tayo, Kakuridas, no? Manggulo tayo doon sa parking. Punta tayo kila Ray. Puntahan natin. So, yung earpod natin, nandyan lang. Naka-charge. Saan? Ito, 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 ito. Yan, naka-charge yung ating earpod. Oh. <laughs> Kaya naka, ano tayo. Yan. Oh, shout out, shout out sa lahat dyan. So, yan, ka-out lang natin, oh. Punta tayo ng parking, maggulo tayo. Nag, ano sila doon. Tingnan natin kung anong ginagawa. Tara, tara, tara. Let's go! Dami sasakyan. Alright, Kakuridas. Dito na tayo. Dito tayo kay Larry. Ray! Yun lang. Hey! Hey! Asan, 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 asan? Asan na yung pakalbo dito? Asan na yung pakalbo? Ayan, yung pakalbo, Kakuridas, oh. Ayan. Budoy. Shout out kay Budoy. Ayan. Gwapo. Gwapo na.
Gwapo, di pa uso tao.
Bakit ang bilis naman umikot? Sinusundan ko si Arnel yung <laughs> barbero. Ang bilis na umikot. Parang tapili. Abi. Ay, Kakuridas. Uy, nag-start man. Itong klaseng saging, Kakuridas, oh, apat na piraso lang. Ano? Apat na piraso lang, Kakuridas, oh. Okay tayo, mga ano. Ano? Apat na piraso lang yung bunga. Ano pangalan tong saging na to, Ray?
Tindok daw.
Hindi man to tindok. Hindi yan tindok. Iba yung tindok. Mababa yung tindok dyan eh. Yan.
Hindi ko maano. Anong nangyari na sa cellphone ko? Hindi ma-zoom. Oo, sira na yung cellphone ko, Kakoredas. Hindi na ma-zoom. <laughs> Ibang klase yung tindok, oh, ano? Yung puso niyan, Kakoredas, parang ano, yung ari ng tao.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Puso niyan. Oo. Ibang klase. Apat na piraso. Sana magkaroon ako ng ganito sasakyan, Kakoredas, oh. Balang araw, kabili tayo niyan.
Pwede na!
Dami sasakyan. Yan.